So magandang araw. Magandang araw mga kabiyahe. Alis muna tayo ngayon. Bali, may asikasuhin lang ako ngayon sa LTO. Magpaparehistro lang ako nitong si Loan. Paparehistro ko lang. So good morning, good morning, good morning mga kabiyahe. So samahan nyo ako at magparehistro tayo. Gawa ng expired na. <laughs> Eh syempre lagi tayong lagi tayo sa daan. Kaya kailangan parehistro na kagad natin
Nice.
si Loan. Mahirap na pag nahuli tayo. Mabigat-bigat ang 12 mil <laughs> sa unregistered. Yan mga kabiyahe. So magkwentuhan muna tayo habang ako'y nabiyahe papuntang pila sa LTO. Inagahan ko na nga para kasi sabi sa akin ni paring Renan, dadalawa na lang yung nag-ooperate ngayon sa emission. Gawa nga po ng hindi nag-ooperate yung isa. So inagahan ko para hindi tayo maano sa pila kasi meron silang cut off. So ayun mga kabiyahe, bakit nga ba <laughs> Nissan ang aking kinuha? So usapang Nissan tayo. Unang-una, nagustuhan ko yung Nissan kasi medyo ano siya, malapad.
Pwede na!
Tapos sa forma niya, okay yung forma niya. Although itong nakuha kong Nissan ay medyo may katandaan na kasi 1997 model ito. Pero sa performance mga kabiyahe, the best, the best. Kasi nakakagamit na ako ng Nissan yung sa pinsan ko kay Jomel. Shoutout kay Jomel Laksamana. Yun, kasi nagagamit ko yung kanyang Nissan Sentra noon. Nung hindi pa siya nakakakuha ng van. Yun yung service namin, yung Nissan Sentra niya na B14. So nandito na tayo sa highway. So ayun, ay di doon sa ilang taon ko na nagagamit yung kanyang kotse na Nissan Sentra mga kabiyahe. Na ano ko na sobrang tipid. Tapos Ang lamig ng aircon.
Sana all.
Yun yung isa sa mga nagustuhan ko sa Nissan, mga kabiyahe. Sobrang lamig ng aircon ng Nissan. Sabi nga nila, tatak Nissan ang aircon talaga. So, sabi ko, kung magkakaroon ako ng kotse, Nissan Sentra ang aking pipiliin. Kahit na medyo luma-luma, basta Nissan, Nissan. Ngayon, nagkaroon ng pagkakataon na magkaroon tayo ng kotse ulit. Ayun, ito na nga, si Loan. At sabi nga nila, bakit Nissan ang aking kinuha? Kaya yun, sabi ko, iba kasi ang Nissan. Maraming nagsasabi na ang Nissan ay napakamahal ng pyesa, ang hirap hanapin ang pyesa, gano'n. So, syempre, nagtanong-tanong ako. Tanong-tanong ako sa mga kaibigan kong may auto supply. Di sabi ko nga, kamusta ba ang pyesa ng Nissan? Yung mga 95 model pataas. At sabi naman nila, kumpleto naman tayo ng pyesa, tsaka okay naman ang mga pyesa natin. Ganon. Ay sa presyuhan. Sabi, mahal nga daw. Sabi, maraming nagsasabi, mahal daw ang pyesa ng Nissan. Ang sabi nila, siyempre may kamahalan sa mga modelo, sa mga modelo. Pero kung yun ay yung mga old school, mga ganon, common na yon yung mga papalitan mo. Siyempre dahil ang kinuha natin ay FI, sobrang tipid, sobrang tipid. Pero ang ano naman natin ay ang FI, di ba, medyo ang ano niya, mga pyesa niya ay may kamahalan, sabi nga, di ba? Sa computer box pa lang eh, di ba? Pero marami daw makukuha na pyesa sa mga surplus, sa mga motorcycle, marami. Kaya sabi ko, itutuloy ko. Itutuloy ko yung pagkuha ko ng Nissan. Sabi ko gano'n. Hindi yun, hanggang sa nagkaroon na nga ng pagkakataon. Naghanap ako sa marketplace. Ganyan. Tapos nakailang tingin kami. Kasama ko yung kaibigan kong mekaniko. Although ako ay medyo lang, medyo may alam din sa sa makina.
Paano masabi?
Pero syempre, iba pa rin yung may kasama kang ano, yung talagang mekaniko. So may mga tinignan kami sa Tiaong, may tinignan kami sa San Pablo, dito sa Pila, may tinignan kami. So sa kanya pa lang ay sana ano na, hindi po pwede kasi ang budget lang kasi natin ay medyo mababa lang yung budget natin. So, ayun. Hanggang sa tumakbo ang ilang linggo. Ayan. So one time, patulog na ako, nagbabrowse ako sa marketplace. At yun nga, sabi ko meron. Sabi ko mukhang okay ito. Kaya lang ang layo, Hala-Hala Rizal mga kabiyahe. Sabi ko ang layo nito. Sabi ko ganon. Paano pagka nagkaroon ng problema, ang layo ng pupuntahan ko. Ang kagandahan kasi, sarili yung sasakyan. Hindi siya galing sa buy and sell. So, yung may-ari, babae, tapos nasa ibang bansa, at yung pamangkin, yung nag-aasikaso at gusto na nga ng ibenta kasi naka-stock nga lang daw sa ano, sa garahe, sabi ganon. Kaya kung makikita nyo mamaya, ipakikita ko sa inyo, wala siyang kabulok-bulok. Pero yung pintura niya medyo faded. Pero okay lang yan sa gantong kaedad na sasakyan. Tapos hindi yun, sabi ko sige, puntahan ko, sabi ko puntahan ko. May sabi, may isa pa daw na gustong tumingin, taga Morong Rizal. Halos kalapit lang ng ano, ng Hala-Hala Rizal yon. Sabi ko, sir, eh paano yan? Hindi na po ba ako pupunta kasi meron na po palang titingin at kalapit ng bayan nyo. Hindi, sir, ikaw yung una kong kausap, ikaw yung una kong i-entertain, sabi nga, ganon. At yun, pinuntahan nga namin ng anak ko, si Ambon, si Aldwin. Pinuntahan namin, tanghaling tapat, bumiyahe kami ng Rizal, at pinuntahan nga namin to. Siyempre, nung pinuntahan namin, hindi naman ako sa pintura lang nakaano eh. Inuna ko muna makina, radiator, ganyan, kung ano yung mga ano ng makina. Tapos, pangalawa, yung pangilalim, kung may bulok. Wala namang bulok sa makina, tuyong-tuyo makina. Sa tunog ng makina, tahimik, matining, ganun eh. Tapos, hindi yun, di hanggang sa ninotice ko na. Nung ninotice ko, yun, may konting mga kalakalampag. Pero ano na yun eh, common na yun eh, kasi gawa na medyo may edad na nga. Tapos, sabi ko, ang importante makina. Sabi ko gano'n. Sa <clears throat> budget ko, wala na ako makukuha na ganito na ano, na sasakyan. Kasi medyo low budget lang tayo. So, hindi yun, hindi hanggang sa nakipag-deal na ako.
Sabi ko, sige, deal na po. Sure na po, kukunin ko na po. Nung simula nga po nung nakuha, na road test ko na, kahit may mga issue, siyempre hindi na mawawala yung mga issue. Ayan. Hindi yun, hanggang sa inuwi na namin dito. Nung inuwi na namin dito, hanggang sa ngayon, hindi pa ako itinitirik. Dinala ko na ng Biñan, Laguna, San Pedro, Cabuyao, na ilang biyahe ko na. Sabi ko nga, hindi pa ako itinitirik mga kabiyahe. So sabi ko sa makina, panalo na ako. Kung ganon, kailangan ko na lang talaga asikasuhin yung ibang mga issue, pag-ipunan. Ayan, yung mga kalakalampag sa pangilalim, ganon. So ngayon ay expired na nga si Loan. Kaya kailangan natin pumunta ng LTO para iparehistro. So siguro nagtataka kayo mga kabiyahe, bakit Loan? <laughs> Bakit Loan ay pinangalan ko rito kay Nissan Sentra? Ang ano ko nga pala ngayon ay Nissan Sentra Super Saloon. Top of the line nung panahon niya mga kabiyahe, 1997 model. So ito yun. Bakit nga ba Loan? Maraming, kahit sa bahay, si Mami Say, mga anak ko, sabi, di bakit Loan ang pinangalan mo? Ang dami naman pwedeng maging pangalan ng sasakyan. Bakit Loan? Eh kasi na, loan kasi natin to eh. <laughs> Yun eh, loan kasi natin, kaya Loan yung aking pinangalan. Kaya syempre, papasalamat ako kay Loan kasi hanggang sa ngayon, bali magto 2 weeks na o magto 3 weeks na sa amin si Loan, ay wala pa ang ibinibigay sa akin problema hanggang ngayon mga kabiyahe. So kaya nagpapasalamat ako kay Loan. Yan. Pero yung ano, yung pangilalim, hindi ko pa napapaayos yun, yung mga lagutok sa ilalim kasi medyo ano yan, medyo mahal ng konti. Kaya pinag-iipunan pa natin at ang inuna natin ay yung rehistro kasi importante yung rehistro mga kabiyahe. So nandito na tayo sa pila. Yan. Malapit-lapit na tayo sa LTO. LTO dito sa pila. Sa aircon mga kabiyahe, wala akong masabi. Sobrang lamig. Sobrang lamig talaga. Dun sa ano, nung kinuha ko to, sabi nila ang issue daw aircon, hindi daw malamig, may blower, hindi nga lang daw malamig ang aircon. Sabi ko, okay lang yan. Sabi ko, okay lang yan. Ang importante sa akin, makina, body, importante sa akin yan. Aircon, madaling pagawa yan. So, naiuwi ko na nga.
Sa kakakalikot ko, siyempre, excited tayo, di kalikot, kalikot. Nakuha natin yung problema. <laughs> Ito yun, gumana si aircon. Yan, gumana si aircon. At yun ang hindi nila alam doon sa kinuhanan ko na ano, na kung ano yung naging problema, bakit nawala yung aircon. Ang lamig. Grabe. Kaya tuwan-tuwa kami. Ang lamig. Hindi ko na kailangan ipagawa ang aircon, hindi ko na kailangan palagyan ng freon. Yun lang, yung pulley lang. Dahil nga doon sa nagbi-blink yung indicator nga ng battery, dahil parang siguro hindi niya na-charge ng maigi kasi nagbi-blink na, nagwa-warning. Pero nung nag-stable na, sobrang lamig, lumabas na yung lamig ng aircon mga kabiyahe. So, nandito na tayo sa pila. At pupunta lang ako doon sa emission test. Gano'n, magpapa-emission muna tayo bago tayo magpa-stencil. Emission muna tayo. So ayun, medyo may mga nakapila na rin. Dami na rin nakapila. Upya, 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 upya. Ayos ko lang parada mga kabiyahe. Upya. So maya-maya na lang po ulit natin na ituloy yung kwentuhan. Mag-aano lang ako. Gawa nung kailangan magpa-emission muna tayo. Tapos natin magpa-emission, diretso tayo kay Renan. Magpapano tayo, magpapa-stencil tayo. Alright, so maya-maya na lang ulit mga kabiyahe.
2,000 years later.
Alright, so yun mga kabiyahe at mga kasoward, at tapos na ako. <laughs> Natapos ko lang, ang oras natin ngayon ay alas 8:19. Ayan. Ito, palabas na ako ng compound ng LTO dito sa pila. Siyempre, salamat at shoutout kay Renan. Ayan. Siya yung nag-asikaso sa atin dito.
So medyo traffic lang at gawa ng daming napasok na <laughs> nasasakyan ay palabas na tayo. Right, maya maya ulit mga kabiyahe. Thank you, pre. Right, so yun. Let's go na tayo. At balik na tayo. Tapos uwi na muna tayo. Ayan. Medyo mainit na. <laughs> Buksan ko na ang aircon. Medyo mainit na eh. Di tulad kanina, medyo malamig-lamig pa nung ako'y umalis. Kaya hindi ako nag-aircon. So ngayon ay medyo mainit na. Mataas na ang araw. <laughs> So yun. Let's G, let's G. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta kay Tito Pogs, sa mga silent viewers, sa mga OFW na lagi pong nakasuporta sa akin. Siyempre kila Tatay Eric, mega love shoutout po kila Ma'am Mai Santos, kila Mami Kay, Mami Bella, Ma'am Leslie, kay Ma'am Gigi, at syempre kay Idol Japer Sniper, ayan, mega love shoutout sa inyo sa Kasangga Foundation. Ayan, at good luck, good luck. Siyempre congrats sa inyo sa grupo. Siyempre sa mga kasama natin sa Bukana, mga Bukana vloggers, ayan, mega love shoutout sa inyo dito sa atin sa Laguna, mga Laguna vloggers, kay Daddy Nick. Ayan, nandito ako sa pila, Daddy Nick. <laughs> Kaya lang wala ka pa sa Pilipinas. Kita-kita tayo pagka nandito ka na sa Pilipinas, Daddy Nick. At ingat ka dyan sa Libya. Ayan, kay Mami Jing, shoutout kay Mami Jing, kay Kuya Bidogs. Ayan, shoutout. Tsaka kay Tim Tim. So, ngayon po ang pangalawang araw ng Quezon Puti Festival. Kaya lang, hindi tayo makakapag-cover ngayon kasi gawa ng may pasok tayo, may trabaho tayo. Sinaglit lang natin itong pagparehistro nitong sasakyan para syempre sa daan wala na tayong abala. So, nabili ko kasi itong sasakyan ay hindi siya rehistrado.
Damn!
2 years siyang expired. So ngayon binayaran ko. Ang sabi ni paring Renan ay pagdating ng September ipaparehistro ko ulit. Nagparehistro ko ngayon kasi gawa nga ng syempre malaking gastos pagka nahuli ng unregistered, sayang din yung 12,000, di ba? Kaya pinarehistro ko na ng 2023, tapos pagdating ng September magpaparehistro ulit tayo para naman sa 2024. Ayan, mga kabiyahe at mga kasoward.
So, nandito pa rin tayo sa Pila, highway ng Pila. Pa Santa Cruz na nga tayo. Yan. At kahapon, napanood nyo naman sa vlog ko yung pag-vlog ko ng Bubble Fun Run. Yan, sa harapan po ng munisipyo ng Santa Cruz, tsaka po yung ano, yung competition po ng bangka competition nung hapon. Yan. Siyempre nakakuha tayo ng medyo magandang shot, ng aerial shot, nakakuha tayo. Kaya all goods, all goods. Alright. So maya maya, diretso na tayo ng Pagsawitan. Gawa nga ng ano, <clears throat> gawa nga ng may pasok pa tayo. So yun, buti kaalis lang ng LTO. <laughs> Kaalis lang ng LTO. Ang daming mga nakatambay na ano, na motor, oh. Ayan, oh. Nagkaroon kasi ng checkpoint ng LTO. So yun. Di tayo. Pwede na tayo dumiretso kasi rehistrado na tayo mga kabiyahe. Kaya salamat, salamat kay pareng Renan. Yun, kung narinig nyo yung medyo may lagutok, lumalago-lagutok sa unahan, yun, ipapagawa natin yun mga kabiyahe. Papagawa natin. Konting ano lang, konting ipon-ipon pa. Yan, para may pagawa natin yan. Sana pagka nakauwi ako ng maaga mamaya, <laughs> makapag-vlog ako ng bahagya pag sa ano. Sayang kasi yung pagkakataon, di ba? Tingnan, saglit pa lang tayo nag-aircon, ang lamig na kaagad. Lalo na siguro pagka pinatinted ko tong ano, tong harapan tsaka tong likod. Clear kasi, hindi pa siya tinted. Mas malamig siguro mga kabiyahe. Yung makina niya matining. Kaya yun din yung isa kong nagustuhan. Tsaka tahimik, tahimik. Yun din yung isa kong nagustuhan kung bakit ano, kung bakit Nissan yung pinili ko. Although maraming nagsasabi na bakit hindi Mitsubishi, hotdog, di ba? Kasi ako, na-experience ko na kasi yung performance ng Nissan Sentra. Kahit na medyo may kaidaran niya yung sa kotse ng pinsan ko, yung ano, yung lamig ng aircon, hindi talaga nagbabago. Tsaka nung kinaon ko siya sa airport noon, halos 4 na oras akong na ano, na stranded sa expressway kasi sobrang traffic, tas buhos na buhos ang ulan. Siyempre hindi ko naman pwedeng patayin yung aircon.
Talagang hindi umaangat yung kanyang temperature mga kabiyahe. Ganon katatag. Hindi umaangat. Halos 4 na oras kami nakatigil. Tapos naka-aircon kami. Hindi umaangat yung temperature. Hindi nababawasan yung lamig nung aircon. Ang lamig talaga. Sobra, sobra. Lalo na syempre, gawa nga ng umuulan, lalong pinalamig ng panahon ng ulan. Kaya sabi ko nga, kung magkakaroon ako ng sasakyan ulit, Nissan Sentra. Nissan Sentra talaga. Ang ganda niyang bihisan kasi sobrang lapad. Ang lapad niya, mga kabiyahe. Papakita ko sa inyo mamaya at iano ko sa inyo. Ipapaikot ko sa inyo. Ayan. Hanap lang tayo ng medyo maganda-ganda doon sa highway ng Patimbao, doon tayo. Para may pakita ko sa inyo ang itsura ni Loan. Yan, si Loan.
A few moments later.
Alright, so yon mga kabiyahe. At nandito na nga tayo sa highway ng Patimbao. Yan, nandito tayo sa highway ng Patimbao at tumigil lang muna tayo. At syempre sabi ko nga sa inyo, para reviewin tong Nissan Sentra 1997 model mga kabiyahe. So ipapakita ko muna sa inyo, dito muna tayo sa loob mga kabiyahe. Balik, ito yung kanyang dashboard. Yan, yan, makinis, makinis mga kabiyahe. Makinis yung kanyang dashboard. Walang basag. Yung kanyang air vent ng aircon, kompleto yan mga kabiyahe. Ayan, walang basag. Functional pa rin ang mga pindutan dito sa yung power side mirror. Ayan, accurate pa rin yan mga kabiyahe. Ang power window natin, ayan, accurate pa rin yan. Ayan, no? Ayan yung mga kabiyahe. Alright. At sa likod, ganun din po sa likod. Yan. Ang hindi lang po nagana dyan ay yung ito sa kanan, sa likod mga kabiyahe. At ang spring niya, nabuksan ko na siya. Kaya lang yung spring ay medyo naghihimo-himulmul na yung spring. Naitanong ko na rin kung magkano paggawa. At siyempre isasama natin niya sa mga ipapagawa natin mga kabiyahe. Ang aircon, okay ang aircon. Ayan, may car stereo pa, Pioneer, original Pioneer. Ayan. At syempre, accurate pa rin, gumagana lahat. Temperature, ganyan lang ang temperature niya kahit tayo naka-aircon. Yung kanyang RPM, speedometer, ang kanyang fuel gauge, okay. So yon, ang mga upuan natin, intact na intact pa rin mga kabiyahe. Tapos walang basag yung ano natin, walang basag ang ating sidings. Yan, walang basag yan. So medyo ano lang, medyo madumi lang, pero all goods pa rin yan mga kabiyahe. Hanggang likod ay, ayan, Ano yan, walang basag yan. Tsaka yung upuan natin dyan. So maglalagay tayo dito. Ito yung ano, yung spring cushion. Yan, maglalagay tayo niyan. Alright. So dito tayo sa labas. Sa labas naman tayo para may pakita ko sa inyo ang itsura niya sa labas mga kabiyahe. Alright. So ayun, dito na nga tayo sa labas. At ito na nga mga kabiyahe ang itsura ni Loan. Intak na intak pa rin. Ito, medyo angat lang to. Pero kaya yan. Bumili na ako ng panlagay niya na clip. Yung harapan natin, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabiyahe na yung hood, yung pintura, medyo kupas na yung pintura pero all goods pa rin yan. Ang importante, walang bangga. Kaya walang bangga mga kabiyahe. Basag lang to, pero okay lang yan. Ipapayos natin yan. Ang gulong, makakapal pa yung gulong niya. Makakapal pa yung gulong niya. Ayun, ikot ko sa inyo mga kabiyahe. Yan, alright. So yung automatic nitong antena, automatic pa rin. Gumagana pa rin yan. Siyempre may ano tayo rito, yung mga ilaw natin dito gumagana pa rin. Yan. Yun lang, ang pintura, medyo kupas yung pintura niya pero okay lang yan. Pati dito sa bubong, okay lang yan. Medyo kupas niya pero kaya yan, kaya yan. Papayos natin yan mga kabiyahe. So ito, papakita ko sa inyo ng buo si Loan. Alright. So ayan si Loan. Ayan mga kabiyahe. Alright. So ayun mga kabiyahe at mga kasokers. At tuloy na tayo. Lakad na tayo at may pasok pa sa trabaho. <laughs> Tara. At ngayon ay pakita ko na nga sa inyo kung anong itsura ni Loan. So ayun, maraming maraming salamat po sa mga sumama sa aking biyahe ngayon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at mag-iingat po kayo palagi. Siyempre, laging bilin ni Tito Pogs, don't skip ads. Ayan, don't skip ads. Maraming maraming salamat sa mga OFW, sa mga silent viewers, at siyempre, kung bago ko pa lang sa aking channel, ayan, pa-subscribe na po ako at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong vlog mga kabiyahe. So,